Isang mapagpalang araw para sa ating lahat na tumatangkilik ng tambalang JomCarl. Sa video natin ngayong araw ay pag-usapan po natin ang nakaraang part 28 ng JomCarl serye na kung saan tinanong ni Kalingap Rab si Carla sa kung ano ang gusto nitong kurso na kukunin sa kolehiyo. At ayon sa dalaga, gusto nito maging isang nurse balang araw. At dahil doon natutuwa ang lahat ng mga taga-suporta ni Carla na ayon pa sa kanila na tama daw ang kurso na kukunin ni Carla sa kolehiyo kasi in demand daw ito sa abroad, at marami din po ako nababasang comment na ayon po sa kanila na gusto nilang tulungan si Carla para makapunta sa abroad basta matapos niya lang ang kanyang pag-aaral. At narito, pakinggan po natin kung ano ang kanilang mga komento. Na ayon po sa isang fans ni Carla na may dalawang anak daw po siya na nurse sa Canada at pag makatapos daw po si Carla ay kukontakin niya po ito para tulungan makapunta sa Canada. At may isang fan din na nagsabi na in demand din ang nurses sa US kaya pwede rin si Carla doon. At meron pang isang fan na nagsabi na pag makatapos na si Carla ay tutulungan din nila ito makapunta sa London. Grabe talaga mga Kalingap, sa sobrang dami talaga ang nagmamahal sa ating idol na si Carla, kaya balang araw siguradong magiging successful siya sa kanyang kursong kukunin kasi sa dami ng mag-aalalay sa kanya. O mga Kalingap, tama lang ba ang kursong pinili ni Carla? Please comment down below at pag-uusapan natin yan sa susunod na video. At kung bago lang po kayo sa aking channel, hiling ko po sana na huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe. Salamat po, and also don't forget to subscribe Kalingap Rab, Kuya Jomar Vlogs at ang ama ng Kalingap Val Santos Matubang.